Good morning, good morning, good morning mga kusot. Kamusta, kamusta kayo dyan mga kusot? Nandito tayo sa atin pinikapan ngayon ng Coco Lumber. Quezon yung coco nila mga kusot, Quezon kinarga namin. Ano po? Quezon. Wala kaming makarga mga kusot. Yung otso nila eh, ito na, oh, reject na. Nagapok na yan. dose otso yung kailangan namin mga kusot, kaso eh wala kaming makarga na otso. Malalambot na. Marami dito, good lumber. Poste, ito, ang ganda ng poste oh. Yan, poste, ganda oh. Ito good lumber eh, ano na to? Gapok na din. Yung may order sa akin, si order na kayo mga kusot. At taghirap na ang kuko ngayon kasi December na. Yung mga babiyahe ng December eh, mga alanganing araw eh, hindi na sila babiyahe niyan. Baka maabutan sila ng Pasko o bagong taon sa kalsada niyan. Kaya alanganin talaga mga kusot December. Kailangan ngayon pa lang eh, magsi-order na kayo mga kusot. Yun. May buhangin pa dito sa baba mga kusot. Ayun oh. Buhangin oh. Dito tayo sa Camarin, Caloocan mga kusot. Camarin. Kuha tayo ng otso. Kaso eh, paano makakuha ang otso mga kusot? Mga bulok na to. Yun oh. Yun oh. Ayun, Jis, dami. Jis na Quezon. Saka, ito, mahogany mga kusot. Yan, mahogany. Yan, mga good lumber poste, marami. Marami tayong mga posting good lumber. Kung sino naman may gusto, eh, tumawag na kagad para mapag-deliver tayo. Ano. Poste. Coco lumber, ay good lumber. Ito po, mahogany po yan. Yan. Yan, mahogany oh.
Alin ba? Wala na? Tujis? Yan mga kusot. Mga ano yan.
What's up mga katabi kusot? Nandito kami ngayon sa Amerika. Ah,
Dito kami sa Canada. Yan mga kusot. Ah, sa Canada kami, Canada.
Shout out sa mga Pinoy dyan.
Mga Pinoy daw na supot. Ano ano kunin natin?